At ito na naman, no, pag-usapan natin ito, first in Philippines history. Maraming mga magagalit dito, yung mga magnanakaw na politiko. Yes, magagalit talaga sila dito. Department of Budget and Management, DBM, naglunsad ng blockchain-powered system para sa mas transparent, secure, mas madaling verifikasyon ng official budget document. Magandang layunin at bukas sa taong bayan kung paano gagamitin ang mga budget. Yun ang layunin nito. At para maiwasan na rin na mayroong mga politiko na magnanakaw. Ganun. Marcos administration push for transparency, accountability in LGUs. DBM Secretary Mina Pangandaman laud DILG for fully embracing and promoting open government in all LGUs across the country. Ayaw ng mga DDS yan. Babatikusin nila yan. Alam naman natin na yung mga DDS ay kuno ay anti-corrupt, pero yung kanilang mga pinagtatanggol ay corrupt. Aray ko. DBM stands firm under Pangandaman Transparency Discipline Reform. Laban kontra korupsyon. Mas lalong ayaw na ayaw nila yan. Kaya hindi na nakakapagtaka na mamukat-mukat natin, idadamay yan. Gagawa ng issue, gagawin masama at sila ang mabuti. Sila ang biktima at ang nambibiktima ay ito. Mga style ng mga DDS na bulok. DBM Secretary Amenah Pangandaman isinusulong ang perpetual disqualification o lifetime blacklisting sa mga pasaway na kontraktor. Tatamaan na naman ito yung mga DDS na mga kontraktor na nagpayaman nung panahon ni Digong. Pero kung kayo talaga ay mga anti-corrupt, bakit hindi na lang tayo magsama-sama at isulong natin yung mga ganitong programa para maiwasan ang pagnanakaw sa kaban ng bayan? At lagi din nating tatandaan, walang magnanakaw na kontraktor kung walang magnanakaw na senador. Aray ko! <laughs> Siyempre, kasama na dyan yung mga congressman, di ba? Kasi sila ang nakakaalam niyan. Nasa ilalim ng New Government Procurement Act ang pagpataw ng blacklisting with perpetual disqualification na maaaring ikonsidera na lifetime blacklisting. Implementor ng mga proyekto na may malubha na paulit-ulit na paglabag sa procurement regulations. O di ba? Malalaman na natin at masisigurado natin na bawat budget ay magagamit sa tama at papakinabangan ng taong bayan. Hindi papakinabangan ng kanilang mga anak, hindi maibibili ng bag, hindi makakapag-travel, hindi makakapagyabang ng kanilang mga alahas, at hindi makakapagpakita ng mga luxury.
Arr, di ba? Galing. O mga DDS, eepal na naman kayo. Alam kong ayaw nyo nito. Suportahan nyo ang gusto nyo suportahan. Pero hindi nyo kami mapipilit na kayo ay paniwalaan. Kilala na namin kayong mga sinungaling at literal at propesyon nyo ang pagiging bugo. Kaya okay lang yan. Basta ang masasabi ko lang sa inyo, goodbye Philippines and hello world. <laughs>